So yun, what's up mga pangkin? PANGKIN Sam Adventure nga pala, buhay OFW dito sa Dubai. So today's video, so magda-dive tayo mga pangkin. So ang unahin natin i-dive ngayong linggo is itong AB. So nandito ako ngayon sa AB. Itong maliit naming yate. So sa nakikita nyo itong hawak ko, battery charger yan, ang ating camera. So bali ngayong araw mga pangkin, tatlo lang tayo magda-dive. So si Sir Sky, ako, saka si Berto, ang anak ng inay. So wala nang patumpik-tumpik pa. Tara na mga pangkin at tingnan natin na piniprepare na yung mga gamit natin ngayon. So let's go! Scuba Pro. Ulit tayo sa save tayo sa barnacles. So may tali yan. Ayan yung lock yan. Ayan, likod may zipper yan. Hilahin nyo lang ganyan yan. Tapos yan. Okay na. Fitted yan. So pag hindi tayo nakaganto mga pangkin, talagang may chance tayo magasgasan ng ating balat. Kasi sa talas ng barnacles. So yun. Ready na. Woohoo! Let's go to dive na mga pangkin. So, yan ang mga gamit natin.
Scraper. Yung dilaw gagamitin nyo?
So yan nga mga pangkin, nakatalon na tayo sa tubig. Yan si Bert. So may mga dala na tayong panlinis. So lilinisin natin yung EB, yung 75 feet na yate namin, yung maliit. So ayan, dyan kami dumaan. Dyan, dapat pala tatalon kami sa kabila, pero dito kami napatalon sa kabila, sa malaki. So nandun na si Sir sa maliit na yate, ano yung pins niya kita. So ayan, milalim na tayo dyan sa GT, dyan na tayo dumaan kasi mali yung talon natin. So, sumuot na lang kami ni Bert. So ayan, papunta na tayo sa ilalim ng yate. So titignan natin kung gaano kadumi tong yate na to ngayon. So ayan, medyo malinaw, kita yung ilalim. Dami lang lumot.
Ayan, naglalaglagan na, nagtatanggal na si Sir Sky ng ano, mga dumi, mga barnacles. So ayan siya. Siya yan mga pangkin, yung nakapins na yan. So ayan, dami din. Mga lumot-lumot. So check muna natin para before and after. So ayan, naglalaglagan na yung dumi. So nakikita nyo. So ayan, kuskus-kuskus lang tayo. Tapos yan, daming lumot. Kung nakikita nyo, ayan, yung tinatanggal ko na yan. Daming lumot. So delikado yan, kailangan tanggalin natin yan. So ayan, makakasama yan sa ating yate, kailangan linisin natin ng maayos yan. So ayan si Bert. So tatlo lang kami ngayong dive session na to, tatlo lang kami magda-dive. So ayan mga pangkin, tinatanggal ko na. Ito sa mga grill. Ayan. Daming lumot mga pangkin. Yun o. Dami. So si Kuya Casper nyo, day off. Kaya wala siya, hindi siya nakasama. Kaya tatlo lang kami. So ayan, dami ko natanggal na lumot. You know. So kukuskusin natin yan gamit ang spatula o scraper. You know, ang dami. Sa mga loob-loob niyan, may mga barnacles din yan na kailangan natin tanggalin. Para hindi siya magbara. Tatanggalin natin yan. So ayun nga mga pangkin, ginamitan na natin siya ng flat screw kasi hindi abot ng ano natin, scraper, yung mga barnacles na nasa loob. Kaya ginamitan natin ng flat screw. So kailangan kasi natin malinis talaga yan, matanggal yung mga barnacles. Ayan, para hindi siya bumara dyan. Kita nyo ang dami. Hindi natin kayang ipasok dyan yung scraper. Sayang kamay natin, kaya mahabang flat screw ang gamit natin. Yun o, makikita nyo ang dami. So ayan mga pangkin, keep on watching. PANGKIN SAM Adventure, buhay OFW dito sa Dubai. So ayan nga mga pangkin, sa ibang parts naman tayo naglilinis ngayon. Nitong yating maliit. So ayan. Napapansin ninyo mga pangkin, wala kayong nakikitang propeller. Kasi yung design nito, jet boat o kagaya din ng mga jet ski na nakatago yung propeller niya. So makikita nyo lang parang yung sa makina ng eroplano, yung ano lang niya, cover. At nakatago yung mga hélice niya, yung propeller. So ayan, dito tayo sa ibang part ng yate. Lilinis pa rin natin. So hindi siya ganun kadaming linisin dito. Hindi gaya dun sa malaki. Maraming kailangan tanggaling barnacles. So ayan. Yan naman tayo maglilinis ngayon. So yun dyan, kasi yung kamay natin kasi malalaki yung space nito. Ayan o. Mga panghigop ng tubig papunta sa makina. Ayan. Ayan.
So ayan mga pangkin, no? Kasi ibang iba siya dun sa kabilang yate, sa malaki. Dito kasi hindi dumihin tong yate na to. Ang ano lang talaga, yung cover lang ng propeller niya, yung jet niya. Yun lang talaga yung dumihin dito sa yate na to. Hindi gaya dun sa kabila na marami ka talagang lilinisin. So ayun pa yung dalawa sa likod. Kasi nga mahirap nang linisin yun. Doon pa na si Sir at saka si Bert. So yun nga mga pangkin, nakikita nyo, dito naman kami sa isang yate, sa malaking yate. So ayun yung propeller niya. So itong malaking yate may propeller to mga pangkin. Kasi yung kabila, yung maliit naming yate, jet boat yun. Pero may propeller din naman siya, hindi nga lang kita. Kasi ang makikita nyo lang yung kanina nililinis namin na parang tambucho. Yung kagaya ng parang sa eroplano. So doon lang lumalabas yung buga ng propeller na nakatago. So ayan. Sumaglit lang kami dito sa malaking yate kasi kukunti lang naman yung lilinisin doon sa maliit. So ito talaga yung maraming linisin dito sa malaking yate. So ayan, madumi na din yung shafting. Yan yung hawak ko. Saka yung propeller natin. Yan, kailangan na talagang linisin. Ayan, nililihan natin yan. Tapos nagamitan din natin ng scraper. Ayun o. Kapal. O alikabok. Alikabok sa ilalim ng dagat. So ayan. So paubos na din naman yung laman ng tangke natin. Kaya habang meron pa, dito naman tayo sa kabila para sa susunod na dive, konti na lang lilinisin natin dito sa malaking yate. So ayan mga pangkin, keep on watching lang. Ayun nga mga pangkin, what's up? So tapos na tayong maglinis sa ilalim. So hindi na natin binidyo yung ibang part ng paglilinis natin kasi medyo mahaba yun. So this video mga pangkin, nagpa-practice o tinuturuan si best friend TJ o yung kasama natin dito sa trabaho. Tinuturuan siya ni Sir Sky ng mga proper way o yung mga basic na dapat mong gawin sa paggamit ng tangke sa pagdadive. So ayan, tinuturo lang niya. Hindi kami mga expert mga pangkin ha. Excuse na lang din doon sa mga eksperto sa gantong larangan. So yung sa atin lang, gusto natin bigyan ng konting kaalaman yung mga kasama natin dito na gustong matuto. Kasi hindi naman tayo madamot, lalo na tayo mga Pilipino, mapagbigay tayo ng mga kaalaman. So ayan, sinishare lang natin sa mga ibang kasama natin dito. So ayan, tinuturo ni Sir kung paano magsuot ng nasa tubig. O paano ba niya isusuot yan. So ganyan yung mga ano, mga way kung paano gawin.
So si Sir Sky din pala yung nagturo sa akin sa mga ganyang pagsuot din sa pag nasa tubig, sa diving. So shout out din sa mga unang nagturo sa akin, mga tropa ko dyan sa Fujairah, na Philip, kay Kuya Bong, and kay Marvin, sa mga tropa dyan. Shout out sa inyo mga tropa. So ayan, salamat sa mga tinuro nyo rin sa akin dyan. So ayan o, ganyan lang siya mga pangkin. So paubos na yung laman ng tangke natin dyan. Binibideo lang natin si best friend para may souvenir siya. So ayan, tinutulungan na siya ni sir. Ayan mga pangkin. Nood lang kayo para may matutunan din kayo kung mapanood nyo to. Mga basic way kung paano gumamit ng mga equipment sa pagdadive. So ayan. Pre, nagsuot ng goggles si best friend. Ang pogi ng nagkarlan. So ayan, tuturo din sir yung in-plate at out-plate na ano, pag ano ng hangin dun sa BCD natin. Ayan. Para lumobo siya, para lumutang tayo. Para lumutang at para din lumubog. So tinuturo yan sir. Mga basic way lang. So yung mga pangin, keep on watching sa ating video ngayon sa tinuturong paano gumamit ng tangke. Yan, yung regulator, yan yung regulator. Yung hawak niya, so yan yung ilalagay nyo sa bibig. So ayan mga pangkin. Tingnan lang natin. So ayan. Nood lang kayo mga pangkin. So hawak din niya yung gauge. Saka yung pang in-plate, pang out-plate. Para lumutang, para lumubog. Yan yun, yung nasa kanang kamay. So yung nasa kaliwa pala yun. Sorry, kaliwa. So yung sa kanang kamay, yun yung doon ka hihinga. Ayan mga pangkin.
Pag ramdam mo masakit.
So ayan, pag-i-equalize, tinuturo din ni sir kung paano. So pipisay mo yung ilong mo. Pag nakakaramdam ka ng medyo mano yung tenga mo, parang masakit, pisay mo yung ilong mo, parang doon mo papalabasin yung hangin sa tenga. So inuulit ko mga pangkin, hindi kami expert. Kung may mali man ako nasabi, paki-comment na lang sa ating video o dyan sa ating comment section. Para syempre sa susunod, maitama natin kasi sinasabi ko nga hindi tayo expert dyan sa pagdating sa ganito. So tinuturo lang natin kung ano yung alam natin na madali. May mga proper basic way sa pagdadive. So ayan. Ayan, dahan-dahan lang.
So, importante din sa pagdadive, yung meron kang kabady. Yan, kagaya ni Sir, may kasama ka. Hindi ka pwede mag-aaral lang mag-isa ka lang. Kailangan may kabady ka para may titingin sa'yo sa ilalim kung pumunta kayo sa ilalim. Kailangan mo lagi ka may kabady pag magdadive ka. Yan. Yan yung mga basic na dapat mong gawin. So yan mga pangkin, keep on watching sa ating video. So yun nga mga pangkin, dito sa trabaho namin, basta masigasig ka lang, kung may mga bagay ka na gustong matutunan gaya nitong diving, willing yung mga kasama natin dito, yung mga senior namin, naturuan kayo. Gaya ko, gaya ni TJ, tinuturuan kami. Kasi porsigido kaming matuto ng mga bagay-bagay gaya ng pagdadrive ng bangka, yung pagdadive na yan, yung mga ginagawa dito na hindi namin alam. So tanong-tanong lang, tapos tuturo. So ganun lang yun sa trabaho namin dito. So yan si Bert na nasa taas, nasa ayun sa si Chris, yung watcher natin dito sa activity na to kasi kailangan natin may watcher tayo sa taas. So yan yung gauge ko, talagang ano na, zero na. <laughs> Paubos na talaga. Pero kaya pa yan, meron pa yan. So ayan si Bert, may dala-dala pang pana. Yan. So may hawak silang tali. So hahawak sila dyan papunta sa ilalim mga pangkin. So ayan, lumulubog na. Unti-unti na silang lumulubog. So ayan, kung gusto mo matuto, talagang ano lang, focus ka lang sa anumang ituro sa'yo. Intindihin mo kung ano yung mga sinasabi para sa pagdating ng araw, may bala kang madadala. Kung gusto mo man kumuha ng lisensya o mag-aral ng school ng diving, so meron ka ng konting kaalaman. So hindi ka na mangangapa kasi mas okay nga naman na may dala-dala ka na. So ayan, lumulubog na. Ayan si Sir sa si TJ. So doon sa video natin to mga pangkin, medyo malumot kasi ganito dito pag summer. Malumot yung tubig. Pero malinaw naman yung tubig dyan. So dahan-dahan silang lumulubog. So nagsisenyasan sila. Kung masakit yung tenga, equalize lang. Kung kaya ba niyang bumaba, sisenyas lang ng kamay pababa. Kung hindi niya kayang bumaba, senyas pataas. Kung okay ba. So ayan, senyasan lang. Kaya ayan ang kaya importante na talagang dapat may kabady ka sa pagdadive. So ayan.
So yung mga pangkin, ang ganda sa ilalim oh. Lumilinaw na yan. Sige, baba daw si Senya, si best friend, baba daw. So yan, tingin-tingin pa sa akin. Gusto mo pagpaugi talaga sa camera. Hindi lang natin makunan ng maayos yung ano natin kasi nasa ulo natin yung camera. So, sa susunod, bawi tayo. Focus natin sa kanila para nakita yung ginagawa nila. So ayan, nakalubog na si Sir, sumisenyas kung kaya pa bang bumaba ni TJ. So, ayan mga pangkin, naka-uniform pa yan. <laughs> So ayan mga pangkin. So dati takot na takot ako. Talagang yung nagtuturo sa akin dati, sinusubsob pa yung ulo ko si Philip. Shout out sa'yo, Kap Philip. So kailangan mo, basta importante, wag na wag mong tatanggalin yung nasa bibig mo. So lumubog ka man, wag mong tatanggalin nasa bibig mo kasi doon manggagaling yung hangin mo. So ayan, nasa sidik na sila o nasa ilalim na. So ayan, equalize daw kung masakit. So check check ako ng ano ko, ng gauge ko kasi paubos na talaga. So ayan, nasa ilalim na sila. Yan, ang sarap mag-dive mga pangkin, lalo na kung sa Pinas kasi mas marami tayong makikita doon, mga gaya ng mga corals. So dito makikita mo lang talaga puro bato, ayun, may malaking bato, buhangin, yung mga ganyan. Pero maraming isda dito kahit hindi maganda ang corals o ano, buhay ang corals. Pero dito marami na nagtatanim ng corals o gumagawa. So we hope na maging maganda yung kanilang mga project. So umaangat na ako mga pangkin kasi talagang wala nang laman yung tangke ko. So ayan, estimated ko nasa 5 meters to 6 meters yung lalim ngayon kasi high tide. Ayun, halos bula na lang yung nakikita ko sa kanila mga pangkin. So yung mga pangkin, hanggang dito na lang at thank you very much sa panonood ng aking video dito sa aking YouTube channel, PANGKIN SAM Adventure, Buhay OFW dito sa Dubai. So kita-kits po sa mga susunod pa nating video sa aking YouTube channel. Please subscribe and like and share, at huwag po natin kalimutan na i-click yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga i-upload pa sa aking YouTube channel. So maraming maraming pong salamat sa patuloy na suporta at God bless po sa ating lahat. Yan. Thank you. Bye bye.